Ay, magandang umaga mga lods, ano. Meron na naman akong panibagong ibabahagi sa inyo, no. Ito ay tungkol sa mga ano, no, sa starter natin kung paano ito gumagana. Ibabahagi ko sa inyo ngayon itong positive trigger at saka negative trigger. Tara, simulan natin mga lods. Okay. Simulan natin dito sa ano, no, sa relay natin. Ano ba yung red, red, red. Okay. Simulan natin dito, no, positive trigger tayo, no. Dito sa relay natin, sa relay, ang isang paa ng relay natin, ano, isang paa nitong positive trigger. Ito, no, itong dalawang to, ano to eh. Itong dalawang to, to tsaka to, ano to? Itong kailangan pasukan ng negative tsaka positive, ano, coil tong dalawa, coil. So bali itong isang paa ng ano, no, ito kukuhanin natin dito sa papunta sa ano, no, sa push button natin, no. Tapos itong ano, isang paa ng push button natin, ito ang <clears throat> lalagay natin sa accessories, no, accessories wire, ACC. Yan. <clears throat> Tapos dito naman tayo, no. Dito tayo sa ano, negative, no. Itong negative na to ay yung isa, siyempre meron na tayong positive, no. Papasukan din natin ito ng negative, no. Ito ilalagay natin sa ground. Ground, no. Ground yan. Yan. Pwede natin pagsamahin na siya rito, no. Dito may ground din dito eh. Body ground. Yan. Body ground to mga lods, ha. Tapos, syempre, ang pagkukunan ng ground natin, no, itong negative ng battery. No. Ito, no, negative ng battery, ground, no. Dito yan, nakatap yan dito, no. Ayan, yan. Nakatap dito yan sa starter, ano, body ground. Tapos, itong positive naman, no. <clears throat> Itong positive, no. Ito positive tong isa, no. Isang ano ng starter. Nakadiretso ito sa starter relay, ano, dito. Yan. Tapos, itong isa, no, positive din to. Dadaan to ng fuse, ano. Ito to, no. Ito fuse to, fuse na 10 amperes, no. O kaya 15 amperes. Dadaan yan, no. Papunta ito dito, tapos sa battery, ano.
Yan. <clears throat> So bali ganyan lang gumagana itong positive trigger natin, ano. Tapos dito naman tayo sa negative trigger. <clears throat> Itong negative trigger na to, no, kailangan ano natin, ang tawag dito. Parang parehas lang naman kasi siya eh. Pagkakaiba lang dito sa ano natin, dito sa ano natin, ano. Bali magkakapalit lang siya, no, dito. Dito, no, negative trigger. Itong negative trigger, itong ano natin, no, sa push button natin, kukuha ito sa ground. Ground, ano. Yan. Sundan nyo mga lods sa ground. Ngayon, ito naman, ano. Itong ground na to, itong ground, pwede nating isama dahil dito sa body ground, ano. Dito na natin, pagsamahin na natin itong ground. Yan. Tapos ito, no, itong ground din to, ground. Dito na, kukuha na rin to rito sa ground ng battery, no. So, bali yung ano, no, yung galing ng starter, yung ground niya, no, body ground, nakakabit dito, no, body ground muna bago dumaan yan sa ibang ano, no, sa ibang mga ano niya, ilaw, no, sa mga switch, ilaw, sa mga ilaw, no. Tsaka yung sa mga ibang accessories natin, lahat basta may ground, dadaan niya ng body ground, ano. So bali ito, dito tayo. Itong isang ano, no, kagaya nun, itong isang paa ng starter, positive to, dito rin yan dadaan, positive, ano, papunta sa relay, no. Ganon din dito naman, no, pupunta rin to rito na meron siyang fuse, ano, na 10 amperes. Parang ganun yung, ganyang sistema rin siya mga lods eh. Yan, 10 amperes or 15 amperes, no. Tapos, no, eh dito, ito nang ano, sa negative trigger tayo syempre, no. Ito, no, ito. Itong isa, pwedeng magkapalit yan. Kung gusto mo, itong gawin mo negative, itong positive, itong positive, itong negative. Basta kailangan mapasukan niya ng positive tsaka negative, no, itong dalawa. Dito tayo, no. Yan. Tapos itong ano, no, yung isa syempre meron na tayong negative, no. Meron tayong negative, positive naman to. Kukuha ito ngayon sa accessories, no.
Ayan. Yan lang mga lods. So bali, kung may katanungan kayo, ano, pwede kayo magtanong. Sasagutin ko naman kayo kagad. So bali ganyan, ano. Kung meron nga palang ano, no, halimbawa, meron kayong brake, ano, sa brake. Yung brake na yun, magkarugtong lang yun eh. Magkarugtong sa parehas na ano, no, kaliwat kanan. So bali kung ano, kung negative trigger ka, yung wire ng brake mo is positive, no? Para pagpindot mo positive, gagapang yung positive papunta rito, no? Papunta riyan. Basta kung ano, no, kung negative trigger ka, ang wire ng preno mo is positive yan, no? Kung positive trigger ka naman, ang wire ng preno mo is negative, no? Basta kailangan mapasukan ito, no? Itong starter relay natin, ano, mapasukan ng ano, positive tsaka negative. So bali pwede magkapalit yan kahit alin sa dalawa, no? Walang kaso yan. Basta importante mapasukan ng positive tsaka negative, no? Itong dalawa, no? So ayan lang muna mga lods. Sana nasundan nyo, no? At i-actual din natin dito sa table mamaya, pakita ko sa inyo. So bali hanggang dito na lang muna mga lods, ano. Maraming salamat, paki-like na rin, paki-share na rin, ano, tsaka paki-subscribe na rin ng YouTube channel ko, no. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Okay mga boss, mga lods, eto na, no. Eto na yung gagawin natin, no, yung diagram na pinakita ko sa inyo na ginawa natin. Eto, no, ipakita ko sa inyo dito, no. Meron tayong starter, ano, ito. Starter relay na ito yung ano, push button natin. Dito muna tayo, no, positive trigger muna tayo. Dito, ano, sa relay natin, ano. Ito. Itong dalawa, no, itong dalawang kulay ano, red na to. Positive to, no. No, positive na pagkaroon pagka nag-trigger tong dalawa na pasukan ng negative tsaka positive, magti-trigger ngayon dito itong positive natin, ano. Yan, no, positive tsaka negative, kailangan pasukan tong dalawang to. Kahit magkabaliktaran to, pwede, no. So ito, no, gawin natin. Eh kinabit ko na rito yung ano, yung isang positive tsaka yung isang ground, ano. Para mahirap kasi naka-fix yan eh. Pinix ko na. Na itong positive natin, ano, itong positive na galing ng battery, no. Ito meron siyang fuse na 10 amperes, no, o 15 amperes. Yan, ganyan ang connection niyan. Itong dalawang red na to, no. Yan.
Tapos <clears throat> itong ano, itong sabi ko na coil ano, itong coil na positive tsaka negative ano. Papasukan natin ito ng itong block ng negative. Galing sa body ground na, galing sa body ground. Yan, pasukan natin to ng negative. Na mga lods, ang ginagawa natin ngayon ay sa positive trigger ano. Yan. Eh pa pumasok ah. Oh, ayaw. Ayaw, ayaw. Yan. Yan. Pasukan natin ng ground tong relay natin ano. Na tapos yung isang ano no, yung isang wire na positive ng ano no, ng coil natin, lagay natin dito no. Lagay natin sa push button. Tapos yung isang paa ng push button natin, syempre positive to no, sa accessories wire. Yan. Positive trigger to mga lods sa mga boss. Yan. Ganyan siya, ganyan. Yan lang. Yan. Mabilis lang na yan. Kayang-kaya nyo na yan. So, yan no. I-actual. Dito no, ipakita ko sa inyo na gumagana siya no. Ito starter natin. May ground siya no. Oh, teka, naka-off pa pala. Yan, on natin susian. Yan, gumagana no. Yan. Ganyan ang starter. So, bali kailangan lang naka-body ground siya no, para galing ng battery no, para malakas ang ano, ang palo ng starter natin. Yan lang, ayan ang ano no, yan ang positive trigger no. Ngayon dito tayo sa negative trigger. Bali sa negative trigger, ang gagawin lang naman natin itong wire ng ano no, ng push button natin ano. Itong wire ng push button, pagpapalitin natin no. Ilalagay natin sa negative no. Ito negative, lalagay natin sa negative. Tanggalin natin muna yung negative nito no. Yan. Lalagay natin sa negative. No, dahil negative trigger tayo eh. No, ayan lang mga lods. Yan na. Parang pinagpalit lang natin itong dalawang ano no, itong coil natin. No, so bali ito no, naging negative siya, no. Ayan, naging negative. Tapos itong isa no, ilagay natin itong isang paa ng coil natin, lagay natin sa syempre positive no.
Lagay natin dito sa positive. Para pagpapalitin lang naman natin eh. Yung connection nito nga push button natin, yung connection nito, parang ginawa lang nating negative ano, at nilagay lang natin dito sa ano, sa relay ano, tsaka dito sa kumuha tayo ng negative dito sa ground natin ano. Naka-connect naman sa battery. Ayan yun mga lods. Ito no. Yan. Yan mga lods, okay no? Nakita naman ninyo no. Gumagana no. So yan lang mga lods. Maraming salamat. Sana nasubaybayan nyo no, at naintindihan nyo. Kunting wire lang naman yan, hindi naman kayo malilito. So bali hanggang dyan lang muna mga lods. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.